Hello guys! Good morning! So today is Sunday at papasok na naman ako sa aking language school, which is yung Spanish level A one class. And today Sunday, mag-i-exam pala kami and I hope na maipasa ko siya. Sa mga kagaya ko na bago dito sa Spain or mga malapit nang magpapel dito sa Spain, nag-aaral kami ng language para magkaroon ng certification kasi as far as I know, required na matuto ka or marunong ka ng Spanish kasi ewan ko, may interview daw ata, something sort of like that. But anyway, uh, inam pa rin na matuto tayo magsalita ng Espanyol kasi nandito tayo sa Espanya. So dito pala ako sumasakay sa Nuevos Ministerios and Line six yung sinasakyan kong train. And yung school ko pala is sa may Carpetana. Free lang yung school na pinapasukan ko, guys. Nabanggit lang siya sa akin ng friend ko noon, so I enrolled myself. Every Sunday lang naman yung klase, kaya okay lang, pasok na pasok sa oras. Since wala naman akong masyadong ginagawa pag Sunday. After nga ng A one namin at maipasa namin ang A one, ay magpo-proceed kami sa A-level A two. And yun na yun, doon ako mag-stop, hindi na muna ako mag-aral ulit. Pero kung gusto mo pang mag-aral ulit, pwedeng pwede naman, pero you have to enroll to another school na. So napakaaga kong nakarating. Ako yung unang-unang estudyanteng nakarating sa eskwela. Sobrang excited ang auntie nyo makapasok. Ako lang, naghintay lang naman ako ng thirty minutes. Sorry, thirty minutes. So ayan na guys, papakita ko yung exam ko. Ayan, ang score ko eighteen out of twenty. And that's our certificate. Nakuha namin siya right after the exam. And this is our teacher. Sobrang saya. Ang bait niya sa amin lahat. And this is my classmate. So, ayun na nga guys. Sa mga kagaya ko, please, mag-aral din kayo. Napaka gandang experience. Nakakilala ka ng iba-ibang tao and magkakaroon ka ng mga new friendship. So, yun lang naman. Salamat and goodbye mga auntie. Ingat lagi. Bye-bye.